Isa na namang maangas na umaga mga koys. Dahil kung nakikita nyo, tirik na tirik si Haring Araw. Ngayong araw mga koys, aayusin natin itong first loft natin. Kailangan natin itong i-upgrade o makeover. Dahil kung nakikita nyo nga, sira na yung pintuan nito. Umuuga na rin yung mismong dingding nito. At kung napansin nyo, di sana rin yung lock nito. Di sabit. At kung tinatanong nyo naman yung second loft natin, ito na siya ngayon. Napakadami niya ng sira at malabo na na maayos pa ito. Napakatindi ng pagkakasira nito, hindi lang sa mismong dinding, pati sa harapan, pati na din sa mismong flooring. Eh, napakadi maangas.
At ayun mga koys, isang malupit na umaga na naman sa inyo. Ngayong araw na to, gagawin natin itong loft natin. So papalitan natin yung pinakapintuan niya banda rito. Medyo iuusog natin dahil medyo nahihirapan na tayo doon sa breeding cage natin. Hindi natin nabubukas masyado yung pinto. At saka medyo maliit mga koys, kaya ililipat natin muna yung mga ibon natin para hindi sila ma-stress. Tara! Guys, kinuha na natin yung mga ibon natin. Then ngayon mga koys, kukunin natin yung tatay ni B2 para ilipat natin siya dun sa dating motivation natin. Ilipat natin banda ron dahil nga nire-renovate natin itong loft natin. Hindi na siya purong kawayan ngayon dahil maglalagay na tayo talaga ng mga perch. Ayan, kung nakikita nyo, ayan yung tatay ni B2 ngayon. Napakaangas, oh. Ayan, kunin na natin siya. So ngayon, ililipat natin muna itong tatay ni B2 dito sa ating kulungan. Ayan siya muna. Ilalagay natin muna dito sa itaas. So yung mga kalapati natin na nandito, yung mga ibang kalapati natin na nasa stock cage. Siyempre si B2 nandito sa parteng ilalim. Yan, sa mga nangungumusta, ayan si B2 ngayon. Pero sa mga susunod na video, yung update sa kanya ngayon. Lipat na natin itong mga kalapati natin banda rito. Ayun. Pat. Labas, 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 labas. Labas, labas. Labas. Ayan. Diyan muna sila mga koys pansamantala habang ginagawa natin yung mismong loft natin.
Kaya nang mailipat na natin yung mga ibon natin, inumpisahan na natin na magbaklas. Alam kong hindi madali na baklasin ito mga koys dahil nga napakatagal na nitong loft natin na to.
Oh.
Maraming renovation na din yung nangyari dito dahil dati hen at saka cock section ito. Pero kailangan natin itong i-renovate para sa mga paparating natin na pangmalakasan YB.
Tatanggal na natin. Dito yung magiging pintuan nito. Ayan. Baka dito banda is lalagyan natin ng yero para hindi maulanan yung mga ibon natin. At ayan nga yung lumang loft natin ngayon. So papalitan natin yung mga purchase na yan ng kahoy na talaga o plyboard. Meron kasi ako mga scrap-scrap na nakuha para talaga ma-update na itong loft natin. Pati landing board dyan. Ayusin din natin para ready sa susunod na karera at saka mga susunod na ituturuan natin ng mga YB.
Based sa loft natin na to mga koys, marami na talaga tong sira. Dahil mahigit 3 taon na mula nung ginawa natin ito. Medyo marami na ring ibon ang nabatcher natin at nawala dito. Kaya wag na kayo magtataka mga koys kung darating yung araw talagang tuluyan nang mawala itong loft natin. Kaya sana lang mga koys, mag-follow na kayo sa mga hindi pa nag-follow dyan. Para kahit papano naman maging bakal naman yung loft natin. Nai-imagine ko pa lang parang napakastig na. Pero bago tayo mangarap ng gising mga koys, ipagpatuloy na natin yung paggawa nitong loft natin. Dito nga mga koys, sinukat ko na yung magiging pintuan ng loft natin. Pagkatapos ko sukatin, tinansya ko na kung gaano kahaba yung magiging dingding nito. Siyempre hindi mawawala yung liligariin na natin. Eh, napakaangas.
Ano?
At dito tinansya ko na kung kasya nga ba yung pinutol ko. At eksakto, parang sinukat. At oo nga pala mga koys, balak kong gawing sliding para napakaangas talaga. At nung maikabit na natin mga koys, hindi mawawala yung i-imagine natin kung paano yung gagawin natin dito. Siyempre ba mga koys, napakahalaga ng visual ba? Visual. Siyempre kung may visual, meron din tayong sipat. Sipat malala. Dahil nakasalalay sa loob natin yung hindi maulanan yung mga YB natin. Speaking of hindi maulanan, agad na ako nag-cut dito ng yero. Pagkatapos ko itong maikat, agad ko na itong idiningding sa loob natin. At pagkatapos nun, ito na yung naging resulta.
So ayan na mga koys. Ayan, yung ibon natin na isa, rumoronda pa hanggang ngayon. Ewan ko saan pupunta yung ibon natin na isa. Pinaronda ko sila, dalawa pa lang yun, hapo-hapo mga koys. Ayan. Then ito na yung loft natin. Ayan na ngayon, sliding na. <laughs> Ginawa kong sliding. So may bago tayong perch doon. Yun nga lang banda rito, motivation. Di ko pa nalalagay yung motivation perch natin. Pero all goods na. Dito na lang yung viewing ng landing board natin. Ngayon magpaparonda pa tayo ulit. Dahil wala yung isa, sila Tulato. Dalawa lang nandito, si Uno at saka si Potpot. At ayan na nga siya mga koys. Ayan yung ibon natin. So kararating pa lang, bago ako pumasok sa loob, kukunin ko sana yung mga ibang gamit. Dumating na yung ibon natin na sila Tulato. Ayan siya ngayon.
At ito nga pala yung mga pa-shoutout natin. Shoutout nga pala kay Brian Jun Gasilan, kay Rolly Mar, kay Michael Jarent Loresco, kay John Mike Sinas Bironio, at syempre sa uli, kay Kuya Emilino o Emiliano Garcia. Okay na yun ha. I love you all. Paalam!